Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasapi ng Communist Terrorist Group patay sa sagupaan sa Agusan del Sur, dalawang baril nasamsam. Pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, ininspeksyon ng Pangulo. Iniutos ang masusing investigasyon. three point four million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa buy-bust sa Cabanatuan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang kasapi ng Communist Terrorist Group o C T G sa sagupaan laban sa tropa ng pamahalaan noong Marso four, twenty twenty-five sa Sitio Santa Fe, Purok singko, Barangay Magsaysay, Prosperidad, Agusan del Sur. Kinilala ang nasawi na si Arnel Dator alias Darwin ng Sub-Regional Sentro de Gravidad Southland, Northeastern Mindanao Regional Committee o N E M R C. Tumagal ng tatlumpung minuto ang labanan sa pagitan ng C T G at mga sundalo mula sa forty-fourth Division Reconnaissance Company at fourth Division Reconnaissance Battalion sa ilalim ng four oh first Infantry Unite and Fight Brigade. Napilitang umatras sa mga rebelde, iniwan ang kanilang mga kasamahan, dalawang baril, isang M sixteen rifle at isang A R eighteen rifle, mga backpack, isang bandolier at mga subversibong dokumento. Matapos ang sagupaan, nagkaroon ng dialogo at pamamahagi ng mga impormasyon ang first Civil Military Operations Magkahiusa Company at third Special Forces Battalion upang tiyakin ang seguridad ng mamamayan. Patuloy na hinihikayat ng militar ang mga natitirang rebelde na sumuko para sa mapayapang pamumuhay. Iniimbestigahan na ang pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela matapos bumigay ang bahagi nito noong February twenty-seven, twenty twenty-five habang may tatlong overloaded dump trucks na tumatawid. Ayon sa Department of Public Works and Highways o D P W H, ang disenyo ng tulay ay para lamang sa magagaang sasakyan. Ngunit lumampas ng higit two hundred percent sa kapasidad nito ang mga truck na dumaan. Ang tulay na nagkakahalaga ng one point two two billion pesos ay sinimulang itayo noong twenty fourteen at natapos nitong Pebrero uno, twenty twenty-five. Bagamat karamihan sa konstruksyon ay sa ilalim ng Administrasyong Duterte, sinabi ng Malacanang na pananagutin ng sinumang responsable sa insidente. Ininspeksyon mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tulay ngayong Huwebes at inatasan ang masusing investigasyon upang matukoy ang tunay na dahilan ng pagbagsak at maaaring rehabilitasyon para magamit muli ito ng publiko. Nasamsam ng mga operatiba ng Cabanatuan City Police Station, Station Drug Enforcement Unit o C C P S S D E U ang mahigit limang daang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng three point four million pesos sa buy-bust operation kahapon sa Purok dos, Barangay Santa Arcadia, Cabanatuan City. Ayon kay Police Colonel Ferdinand Hermino, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO, isang kwarenta y siyete anyos na babae mula Santo Domingo at isang kwarenta y dos anyos na lalaki mula Cabanatuan City ang inaresto matapos magbenta ng droga sa isang poseur buyer.
Sa karagdagang pagsisiyasat, nakuha pa ang three hundred fifty na gramo ng shabu mula sa babae at isandaang gramo mula sa lalaki. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy namang pinalalakas ng NEPPO ang kampanya laban sa ilegal na droga upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name. Showing po ito, nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.